Hi guys! Dito na kami ngayon sa Tuguegarao. Ayan, sumakay kami ng tricycle papunta sa bahay ng aking kapatid. Ayan, guys.
Sumalubong na ang aming cute-cute na Shih Tzu, si Hello, baby. Si Snow. Ah, hindi pala si Snow. Siyempre si Milo. Come, let's go. Punta tayo sa bahay nina Lolo at Lola. Yan. We visit Lola. Lola and Lolo. Dayo, dayo, umay kami man magbisita. Ay, kita picture da, Apo. May picture dati ko, nabasa ko. Ayan. Ayun mga picture nila. May baby angel. Mamala, ato, si Nabanala, 2006 pala siya. Ha? The candle. Picture. Put it there. Yan.
Namiss na baby! Ala, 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 ala. Ay, namiss ako ng baby ko. Oh, ayan, ala. No! Basta nila mahawakan. Naglandi man. Wait! <laughs> Wait! Ah! Okay. Ayan guys, andito na kami sa airport. Ayan. Ha?
Time to check in. Go first. There. The International Air Asia. Ayan. Pila ka dun. International flights. Order kami ng binalot. Ayan. Lunchtime man. Ayan guys, meron na kaming boarding pass at mag-proceed na kami sa immigration. Kaya, see you! Ayan, nakalagpas na kami sa immigration at pupunta na kami sa aming boarding gate. Ayan, see you guys! Hi guys! Nandito na kami sa aming boarding gate at lumipat kami. Ayan, sobrang sikat ng araw guys. Ang tirik kung kailan paalis na kami. At ilang araw din na umulan, bumagyo. Kaya nag-rebook kami. Kaya ngayon tuloy na kami. Kaya see you in Macau guys. Bye! Ayan, pasakay na kami guys. At proceed na kami sa aming airplane. And si Mark, nakamas na siya. Tingin! Mark! Look! <laughs>